Naikwento ko po sa inyo na nagpaparami po kami dito ng mga saging. Dahil bukod sa bunga, ay marami itong pakinabang dito sa mga alaga namin. Welcome po sa ating My Farm Project. Sa oras na ito ay tapos na pakainin ni Papa itong aming mga alagang baboy. Routine niya ito na pagkatapos nilang kumain ay bibigyan niya ng dahon ng saging. May dalawang purpose ito. Una, pandagdag doon sa kanilang kinaing feeds. At dahil sa sariwang dahon ng saging ito, ito ay masustansya para sa aming mga alaga. Ang pagbibigay ng dahon ng saging ay may isa pang purpose. Sa pamamagitan nito ay nalilinis ni Papa ang mga bahay ng malalaking baboy gaya ng inahin na ito na hindi siya dinudunggol kasi pag wala siyang dalang dahon ng saging, walang pagkakaabalahan itong inahin na ito. At pumasok dito si Papa sa kanyang bahay, ay dudunggulin niya si Papa. At dahil dito, hindi niya malilinisan ng maayos ang bahay ng inahing baboy na ito na malaki na, sobrang laki niya na. Ito po ay hindi purong native, ito po ay upgraded na inahin. At matapos bigyan ni Papa yung mga baboy na naririto sa pabahay na ito, ay bibigyan niya rin yung batch na nandoon sa kabila. Parte ito ng kanyang routine. Araw-araw pagkatapos kumain, magpuputol siya ng mga sariwang dahon mula sa mga saging na nasa paligid at bibigyan niya lahat ng alaga. Magaan ang kamay ni Papa sa pagpaparami ng mga saging dito. Kahit sa sandali ay paraan din ni Papa ito na makapag-relax at panoorin yung kanyang mga alaga na kumakain ng mga dahon ng saging. Habang pinapanood ko si Papa ay nararamdaman ko rin na nababawasan yung kanyang pagod na nararamdaman dahil mabigat din po ang trabaho dito sa My Farm Project na pinagtutulungan po namin. Patuloy kaming magpaparami ng mga tanim na saging dito sa paligid dahil hiyang dito ang mga saging. Maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers ng My Farm Project Channel, sa inyong mga pagbati, mga comments, binabasa ko po yun isa-isa. Hindi ko man mabanggit ang lahat ninyong mga pangalan. Ako po ay talagang nagpapasalamat sa inyo. At sa mga bumibisita naman po dito sa ating channel na ito, sana po ay manatili po kayong mga taga-subaybay at pagbubutihin ko pa po lalo ang pagbibigay ng mga contents na hopefully po ay nakakalibang sa inyo. Happy farming po sa ating lahat.